Magandang araw at kumusta kayo? Ngayong araw ay tayo dumiskarte ng pambaon natin bukas sa trabaho. Pabalik na ulit tayo ng S M Mall of Asia para magtrabaho. Ngayon, samahan niyo akong dumiskarte ng pambaon natin para tayo may gagastos din sa trabaho. At syempre, huwag niyo kalimutan panoorin itong video ito. Maraming salamat! Bale, ito po pala yung naisip ko kung paano tayo magkakapera. Naningin tayo sa paligid natin pero nakita natin ang isang puno ng kalamansi. Dito magkakapera tayo, magkakaroon tayo ng pambaon. Kaya ito, samahan niyo akong mamuti ng kalamansi at ibenta po natin para tayo magkapera. Ganito lang tayo, kailangan natin maging masipag at malakas para sa pamilya at dumiskarte. Tara. Ayan oh. Sana makarami tayo. Dami oh. Bumaba na pala tayo at ito, nakaisang balde na tayo ng kuha. Ang lalaki oh. Tingnan nyo naman oh, parang kiyat-kiyat yan oh. Sali natin dito. Ang dami oh. Mm. Lalaki. Oh. Mm. Na oh. Kuha pa tayo. Diyan muna siya. Mapupuno na naman ang isang balde. Pangatlong balde na, maliit. Tara, baba na natin. Oh, pangatlo.
Ayos na.
<laughs> Ang dami. Gaganda niya, no?
Lalaki ba?
Okay na siguro to. Diba tayo?
Yeah.
Diba? Ano kaya to? Mabili kaya to? Sana may bumili nito. Tara, lagay na natin doon. Ayan na tayo. Oh. Dami. Ang lalaki na ay.
Yeah.
Dami oh. At yan na nga yung naputi natin. Siyempre, tuwang-tuwa tayo. Marami tayo naputi. At syempre, hindi na tayo mag-iisip kung saan tayo kukuha ng pangbaon natin para bukas sa trabaho. Tara, samahan nyo ko yung benta to. Timbangin natin kung ilang kilo yung nakuha natin. Oh, kulang-kulang tatlo three fourth. Pero may nabawas ng marami. Tapos nanguha ulit tayo para magsaktong apat. Ilang kilo tayo?
Lampas. Apat three point.
Ay, apat na three fourth. Sumobra yung kuha natin ah. Pero apat kalahati na lang. Dadalhin natin to sa bilihan. Maghanap tayo ng bibili nito. Tapos sasabihin natin, apat kalahati para tawad na yung one fourth. Samahan nyo akong ihatid to para tayo magkaroon ng pera pambaon bukas sa trabaho.
Dami oh. Pera to. Tara. Nakahanap na po ulit tayo ng bibili ng ating pinamuting kalamansi. Dito po natin dinala yan sa Julianas, sa may pamilihan sa Barangay Bukal. Kay Ate Bebeng po natin dadalhin. At syempre, dyan lang tayo lagi nabili ng gulay kay Ate Bebeng. Kaya tara, samahan nyo ko kung magkano ang mapepera natin dito. Bali, three fourth na kilo. Ay, timbay mo ulit eh.
Hindi, play ko na.
Ah, sige. Dito ako nabili lagi ng gulay kay Ate Bebeng. Kaya dito rin natin dinala yung kalamansi. Magkano yun, te? Okay.
O, doon na.
Uy, salamat, te. Okay kita camera, te.
Hi!
Okay, di ba? Panggastos natin sa trabaho. Te, salamat po.
Bibigyan ka ng gulay.
Uy, bibigyan po tayong gulay. Te, bigay lang yan.
Oo.
Salamat po ha. Hindi ko tatanggihan to.
Oo.
Hey. Ay!
Walang pangalan yan. Sila lang yan.
<laughs> Oo.
Followers ako.
Hey. Thank you, te.
Nga po.
Nabenta na yung pinutin natin kalamansi. Ngayon ay pera na. Meron tayong pambaon. At hindi lang yan. Binigyan pa tayo ng dalawang gulay ni Ate Bebe. Ngayon, tigisa kami ni nanay dito. At yun, sana patuloy niyong bilhin si Ate Bebeng at napakabuti niyan. Meron lagi kayong tawad dyan. At salamat din pala dun sa followers natin na nakilala tayo. Shoutout sa'yo. Salamat.